Isang malungkot na balita ang bumulaga sa mga netizens ngayong umaga na ito dahil ang sikat na singer at dating Pilipinas Got Talent Grand Winner na si Jovit Baldivino ay pumanaw na ngayong December nine, twenty twenty-two. Ang dahilan ng kanyang pagpanaw ay reportedly dahil sa hemorrhagic mild stroke. Ipinanganak siya noong October sixteen, nineteen ninety-three at pumanaw siya sa edad na twenty-nine. Ang nakakaiyak na balitang ito ay kinumpirma mismo ng asawa ni Jovit Baldivino na si Camille Ann Miguel. Sa kanyang Facebook post ay ang litrato nilang dalawa kung saan ang caption na, "Asawa ko." At sa isa pang post na may caption na, "May uri ng pagod na hindi ko alam kung paano ipapahinga." Bumuhos ang condolences at pakikiramay mula sa mga netizens. Matatanda ang four days ago noong December six ay isinugod sa Jesus of Nazareth Hospital sa Batangas City si Jovit Baldivino. Ito ay matapos niyang biglang mawalan ng malay habang nagpe-perform sa isang party na kanyang dinaluhan.
December four nung linggo ay dumalo sa isang party si Jovit Baldivino at sa kalagitnaan nga ng
Ayon sa findings ng doktor, may pumutok na ugat sa kanyang utak at tuluyan siyang nakoma. Nasa I C U na siya since then. Pero ngayong araw nga na ito ay hindi na niya kinaya ang lahat at tuluyan na niyang nilisan ang mundong ito. Unang inakala na aneurysm ang dahilan, pero hemorrhagic mild stroke ito ayon mismo sa pamilya ng singer. Kagabi lang din ay nanghihingi pa ng prayers at financial help ang malapit niyang kaibigan at kapwa singer na si Limuel Llanes. Ayon sa kanya, sa aming mga kakilala, kaibigan at kapamilya, kumakatok po kami sa inyong mabubuting puso para po humingi ng tulong financial at prayers para sa aking mahal na kaibigan na si Jovit Baldivino as he suffers from hemorrhagic mild stroke last December four. He went through successful operation and trying to fight his life under coma. On behalf of his family and loved ones, I stand for my good friend to extend his life. Taong twenty ten nang unang sumikat si Jovit Baldivino matapos ang kanyang naging pagsali noon sa Season one ng Pilipinas Got Talent. Siya ang itinanghal na grand winner noon dahil sa kanyang angking galing sa pag-awit. At mula nga noon ay sumikat na siya dahil sa kanyang mga rendition at covers ng mga sikat na kanta. Maraming beses na din siyang nag-concert at umattend sa mga shows. So ano po ang masasabi niyo dito? Sabihin lamang po sa comment section.